Wow na wow! For today's video, guys, nakatilaw na jud ulan sa Pilipinas, guys. So, grabe no, pila ka adlaw nga hastang iga nga.
Gani, guys.
Murag saba, wa ka kasabot sa imong gibati, guys. Ang mga singot, gawas awas. So karon guys, atong tan-awon guys, nakakuha na kita guys, nakatilaw na jud ulan, guys, no. So tan-awon na to, guys. So, nalipay ta karon guys kay nakatilaw na jud tag ulan no sa Pilipinas. So, pila ka adlaw nga sadyong inita. So, singot. Ang singot guys, murag ligo na lang to perminti. So, laban lang jud no. So karon dako kay tong maskin dili kayo siya kusog. At least nakatilaw jud ang ato ang palibot. Kung isa na atong atop guys. So kapoy pod siguro guys no nga way ulan-ulan. Sige tag pandungan. <laughs> O so karon guys, tanaw na to itong gawas. Let's go. Tara. Ayan, guys, nagbasa na ang atong palibot guys. Nakatilaw na jud tag ulan guys sa pinakadlaw nga init. So nagbasa-basa na po ang atong mga palibot. So ayan. Pero may kanang hinay lang siya nga ulan guys no. So narami diri sa sulod guys kay ulan. So lami kayong hangin guys. Ano nyo guys? Presko kayo. Nagawas. Nag-awas-awas na ang kwan guys oh. Ayan guys oh, may pasabot ng nadyo'y ulan. Ayan, ulan. So, share ko lang. Have a nice day.